Good morning! Lulutuin po natin ngayon ay baboy at atay. Gagawa po tayo ng igado. Yan. Lagyan po natin ng toyo ang ating baboy. Marinate natin ganyan yan. Oh.
O, paminta. Pamintang powder. Ayan. May pamintang powder, oh.
Basa. Natin powder ng paminta. Pantanggal lang sa to.
Saka dito rin sa atay, lagyan ko rin ng powder. Yung iba kasi ito hindi nilagyan. Ako nilalagyan ko. Unahin natin isa ang atay. Nabasa na tuloy dito.
Ba't nabasa?
Igado yan, oh.
Igado.
Igado. Dagdagan mo ng toyo yan. Kasi kulang ng toyo.
Tama, tama.
Ito lagyan din ng toyo. Oh. Ganyan ho pag nagluto ng igado.
Ito naman po ang ating atay. Yan. Liver ng baboy. Lagyan din natin ng pamintang pino at ating pamarinate. Tapos ipiprito po natin itong atay. Yan. Meron po tayo ditong dry peas. Yan. Isang lata. Tapos carrots, bell pepper, at saka yan, bawang at sibuyas. Yan lang po. Yan. Okay na to. Paprito na muna natin itong ating atay.
Ito po, atay po to. Prituhin muna natin yung atay. Yan. Gagawa tayo ng igado. Prituhin muna natin yan. Yan, tanggalin na ho natin. Ito na.
Yung ating pinritong atay. Prito na natin.
Yan. Sunod natin ang baboy. Yan. Ganyan lang ho. Magluto. Simple luto lang ito. Hindi naman mahirap lutuin itong ganito. Itabi muna natin atay.
Iano muna natin.
Palambutin.
Ang sibuyas, ayan. Inano ko na yung baboy. Parang inuna ko yung baboy. Tingnan nyo lang yung luto namin ng igado. Iba-iba kasi yung version ng ano, pagluluto. Yung iba, inuuna nila yung sibuyas bago sunod ito. Ako, pinamantika ko muna yan. Ayan, halo natin. Ito. Sarap yan mamaya. Ayan. Ilagay natin yung atay para sabay-sabay na sila mamaya. Ayan. Lagyan natin ng magic. Hindi ho adobo yan ha.
Pinirito muna yun.
Tinos-tino muna namin. Tapos, lagyan natin ng Reno. Reno. Lagyan natin. Oh. Para lumapot siya, di ba? Ganyan lang. Pag lang natin ubusin yung isang... Ay, ubusin ko na. Hindi lalapot pala ito. Yan. Inubos ko na para lumapot siya. Kasi walang ibang ano to eh. Yan. Saka natin lagyan ano. Igisa natin maigi para hindi siya malangsa. Ito lang nagpapalapot kasi dito yung Reno. Yan. Tapos, ilagay natin itong carrots. Yan. Saka lagyan natin sabaw. Lagyan natin ng sabaw, tsaka suka. Suka! Suka. Yan. Sarap yan.
Lagyan muna natin sabaw. Yan. Lagyan natin muna itong, ayan.
Green peas.
Yan. Para sabay-sabay na sila. Ayan. Simutin natin yung ano sa kutsara, sayang. Green. Okay na yan. Takpan natin. Yan. Lagyan natin ng konting suka. Yan. Konting suka lang. Ganyan lang siya, guys. Ayan, lagyan ko ng konting Sprite itong ano na to. Igado tawag dito. Para maano siya. Ayan. Yung iba, pwede hindi lagyan. Yung iba, hindi nalagyan. Masarap po yan pag nilagyan ng Sprite kasi para ano yung ano niya, sabay na sila. Lapit na maluto yan. Hinaan lang natin yung apoy. Ayan na guys, ang aming igado. Nilagyan ko ng ano yan, Sprite para mas masarap lalo. May iba ko kasing igado na walang Sprite, pero ako nilalagyan ko ng Sprite para masarap lalo siya.
Malapot po yan.
Diba? Try nyo. Masarap yan. Igado. Ayan guys, luto ng aming igado. Yummy ho yan. Yan. Hindi ko masyado pinatuyuan kasi mga anak ko mahilig sa sabaw. Kaya, lagyan nyo ng Sprite pag nagluto kayo igado. Para mag-iba naman yung lasa niya. Ayan, hanggang dyan na lang tayo mga guys. Bye-bye. Thank you. Maraming salamat. Thank you sa pag-support nyo sa aming mga video. Ayan guys, ang aming igado. Yum yum, di ba? O, di ba? Sarap yan, oh.